Kapipirma ko lang sa tatlong liham. At di maalis ang pagkabalisa ko. Pakiramdam ko'y nahatulan na ako. Ang intensyon ko ay makibagay sa kanila, maging matalino sa pakikitungo, di ang magtaksil sa Diyos. Kaya bakit balisa ako pagkapirma ko nun? Talaga bang nagtaksil ako sa Diyos? Anong pananaw mo rito?
Ang intensyon mo ay maging matalino, hindi ang itatwa o pagtaksilan ng Diyos. Kaya bakit balisa ka pagkapirma mo? May problema rito. Kapag inuusig at sinasaway tayo ng konsensya natin, problema ito. Sa kapanahunan ng biyaya, sinabi ng Panginoong Hesus, kung sino mang magkaila sa akin sa harap ng mga tao, ay siyang ikakaila ko rin sa harap ng aking amang nasa langit. Sinasabi rin ng makapangyarihang Diyos, yaong mga hindi nagpakita sa akin ni katiting na katapatan sa kapighatian, ay hindi na makatatanggap ng aking awa, sapagkat natatakdaan ang abot ng habag ko. At wala akong gugustuhin sa sino mang ipinagkanulo ako, o sa mga nagkanulo sa mga kapakanan ng kaibigan nila. Ito ang disposisyon ko. Hindi alintana kung sino man ang taong yan. Tinitingnan mo ba ito batay sa mga kuro-kuro ng tao? O tinitingnan mo ba ito batay sa salita ng Diyos?